Hi! Good morning! Ayan, balik gym na naman tayo mga kapobre. Ayan mga kapobre, tingnan niyo mga kapobre. Ayan, good morning, good morning, good morning. So, good morning mga kapobre. Ayan, papawis na naman tayo mga kapobre. So, sa umaga maganda magpapawis para healthy and malusog na malusog ang katawan, matibay. Ayan mga kapobre. Yung ginagawa natin mga kapobre, ay yan ang tawag dyan na bench press cheese. No, cheese, cheese, hindi cheese na pagkain ha. <laughs> Ayan mga kapobre. <laughs> So ayan mga kapobre, tingnan niyo mga kapobre. Tingnan niyo yung braso ko mga kapobre, medyo matibay-tibay na, no? So kailangan natin gagawin talaga mga kapobre. Hindi biro lang tong ating gagawin mga kapobre kasi medyo mabigat-bigat. Kahit sa umpisa pa lang medyo mabigat pala, uh, mabig, mabigat talaga mga kapobre. So ang ginagawa natin naman ito mga kapobre ay apat na session. Kailangan kumpleto, no? Yan mga kapobre, no? Kailangan kumpletuhin apat na session para may epekto sa ating katawan. Hindi lang yung gyman-gyman lang kunyari, no? Ah, parang abubot lang tayo sa isang gym. Kailangan matuto din tayo gumawa at kumilos sa gym ng uh, magandang idea or pang ano ba, para sa ating sarili, para malusog tayo mga kapobre. So mga kapobre, ito naman ako ay nagbabike. Biyahe, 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 biyaheng nakapundo. <laughs> Joke, joke, joke mga kapobre, no? Ayan mga kapobre. Yan naman mga kapobre, uh, ang pagbabike kasi mga kapobre, kung nasa labas, napakaganda din mga kapobre. Pero ang kagandahan kung nagbike ka sa labas, uh, nabilad ka sa araw. Pero pag nasa gym man tayo, so nakapundo lang, no? Pero malaking benepisyo din sa ating katawan, no? Kasi uh, sa pagpadyak pa lang mga kapobre, pawis, pawis, pawis na pawis na tayo dito, no? So, eh, kailangan apat na session din gawin mo to mga kapobre, no? Kung ilang gusto mong padyak, one hundred times, pwede rin yun mga kapobre, na depende na rin sa iyo. Ayan, no, mga kapobre. So mga kapobre, paki-follow ng aking F B page, Madam Pobreng T V. At sa naman sa aking YouTube, Madam Pobreng T V din, no? Uh, paki-click lang ng notification bell mga kapobre para lagi kayong updated sa mga pangbang video na aking ina-upload mga kapobre, no? Kung saan nakarating tong aking mga video mga kapobre. Ayan, paki-like, comment, share, tapos uh, free shout out sa sunod ko kung may magpa-shout out. Ayan, isa shout out natin libre, no? So ayan mga kapobre. So aning gagawin pa natin? So gym gym na para malusog ang katawan, kakain ng tama. Huwag madami kasi ma-high blood tayo, no? Ayan mga kapobre, paugnat-ugnat.
Paunat-unat sa katawan para tayo ay healthy. Yan ang pinaka-importante sa atin mga kapobre. Kailangan natin mag-exercise para tayo malusog at walang sakit. Uminom ng maraming tubig kasi ang tubig napaka-healthy para sa ating katawan. Yan ang nagtanggal ng mga pagkain natin yung na hindi pa nailabas, no? Mailabas ta dahil sa tubig. Kailangan po natin magtubig na magtubig tapos kakain lang ng mga prutas, gulay para as in healthy talaga mga kapobre. So, ano bang hinantay nyo mga kapobre? Like, comment na, share ng video para matutunan nyo rin mag-gym, no? So, ayan mga kapobre, babay na sa inyo. Thank you for watching mga kapobre. Uh, God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. I love you all mga kapobre.